Ikaw muna.
Ikaw muna.
Ikaw muna.
Ikaw muna.
Uulit-ulitin ko sa'yo ang nadarama ng aking puso. Ang damdamin ko'y para lang sa'yo. Kahit kailanman di magbabago. Ikaw.
Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabi't araw. Ikaw ang nais ko sa tuwina ay natatanaw.
Ang buhay at pag-ibig, wala nang ang iba. Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa. Ikaw muna. Di ko nais na mawalay ka. Sagot.
Kahit sandali sa aking piling.
Kahit buksan pa ang dibdib ko'y matatagpuan larawan mo.
Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabi't araw. Ikaw ang nais ko sa tuwina ay natatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig, wala nang ang iba.
Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa. Sagot.
Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabi't araw. Ikaw ang nais ko sa tuwina ay
natatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig,
wala nang ang iba. Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa.
Tama. Puso'y tunay kang nag-iisa. Galing-galing mo.
Hindi mo ako marunong kumanta.
Marunong ka, magaling ka kumanta. Konti pa.
Mapapabilib mo kaya ako?
Ha?
Mapapabilib mo ako. Mawawala stress ko pag kumakanta, ano, kinakanta <laughs> Ayan na, okay na.
Oh, syempre. Ano yun?
Thank you.
<laughs> Ay, okay.